Ginagawa niya akong robot. At ayoko maging robot. Ayoko maging robot at tao-tauhan ang aking maging mga anak, Jenna. Bueno, pagtatapat ko na sa'yo ang pinakamalaking lihim ng aming pamilya. Nasa Batangas kayo ni Mabel nang mangyari lahat ng iyon. Nagbabakasyon kayo ron.
Buko, ma'am. Senyorito?
Ano na nga ang pangalan mo?
Ho?
Eto na naman ang bingi. Ang sabi ko, ano nga palang pangalan mo?
Jenna ho, ma'am.
Jenna. Alam mo, napapansin ko, tuwing nakatingin ka sa akin, ang asim ng mukha mo. Galit ka ba sa akin?
Hindi ho, ma'am.
O, sige na.
O bakit? Ano nangyari?
Wala. Sige, tapusin mo na yung ginagawa mo.
Tinatamad ako eh. Sumama ang loob ko, tsaka nawala yung inspirasyon ko nang makita ko yung babae sa swimming pool eh.
Bakit? Ininsulto ka rin ba?
Bagay nga sila. Yung lalaki, gwapo, pero salbahe. Yung babae, maganda nga, pero salbahe rin eh. Alam mo, Jenna, hindi porke katribo kita ha. Mas maganda ka pa dun sa mapapangasawa ni Senyorito Aldrin eh. Kung maaayusan ka lang at mabibihisan na maganda.
Naku, Sosima, tama ka na nga. Sige, bumalik ka na sa trabaho mo. Baka makita pa tayo ni Nana Rosa, magalit pa yun.
Totoo naman. Totoo naman eh.
Oh, ngayon ka lamang ba maglilinis dito?
Eh, ako po ang nagsilbi sa bisita ni Senyorito Aldrin eh.
Teka, unahin mo muna yung kwarto ni Mabel.
Bakit ho na Rosa? Uwi na ho si Senyorita Mabel? Magaling na ho siya.
Naku, hindi. Napaka-adelantada mo talagang bata ka, oo. Matagal-tagal na hindi nalilinis ang kwarto niya. Baka hanggang tuhod ng alikabok. Hala, sige. Oh.
Oho.
Mm-hmm.
Sige, sige. Sukat mo. Jenna, you're a Grego woman.
Eh, naku, Senyorito, hindi po. Eh, pasensya na po kayo. Pinakialaman ko ho ang damit ni Senyorita Mabel. Hindi na ho mauulit, isusoli.
Teka, teka. Gusto ko pang makipagkwentuhan sa'yo.
Ho? Eh, baka ho hanapin kayo ng babae sa ibaba.
Gusto ko nga siyang takasan eh.
Eh, sabi ho ni Senyor, si Miss Agatha raw ho ang magiging asawa ninyo.
Si Agatha, si Chona, si Michi. Kung si Senyor ang masusunod, dapat lahat sila mapangasawa ko. Para sa matanda, walang pagkakaiba ang pag-aasawa sa negosyo. Matagal ka lang nagtatrabaho rito. Hindi mo pa rin siya nakikilala ng husto.
Kung hindi lang dahil kay Mabel, hindi na ako uwi rito. Kahit mamatay akong pulubi sa ibang bansa, kung wala lang sakit ang aking kapatid, papalitan ko na ang aking apelyido.
Senyorito?
The old man is the greatest hypocrite I've ever known. The greatest manipulator. The user. The greediest man! Hindi niya mapapaikot sa palad ng buhay ko! I'm sorry. Nawala ako sa aking sarili. Jenna, papayag ka bang pakasal sa akin?
Kung ganoon, kailangan palang ilipat sa iyong departamento si Aldrin.
Oo, senyor. Kailangan ho namin ng isang katulad ni Aldrin. His brains, his efficiency, and his style.
Pues, inmediatamente ipalilipat ko sa Makati. Teka, Rosa, nasaan ba si Aldrin? Lalamig ang pagkain.
Eh, sabi ho niya, senyor, magbibihis lang daw ho siya. Eh, naunahan ko pa nga eh.
Hindi ako nagbibiro. Pwede ba pakinggan mo muna yung sasabihin ko sa'yo? Kakaiba ang proposal ko. Hindi kagaya ng proposal ng isang karaniwang lalaking umibig sa isang babae.
Hindi naman ho ako para isipin yon na hindi naman ho tayo magnobyo.
Huwag kang magagalit. Hindi tayo magkakaintindihan. But I like your temper. Lumalaban ka rin, kagaya ko.
Pinaglalaroan niyo ba ako, senyorito?
Hindi.
Eh, ba't ako pa?
Once and for all, makinig ka, Jenna. At makinig ka mabuti. Gusto magtayo ng empire ni Senyor Grego. The Grego Empire will be the richest, the most powerful, the biggest business empire. Matagal na niyang pangarap ang magkaroon ng maraming apo. Maraming maraming apo, Jenna. Mga apong magpapalaganap ng kanyang apelyido. <laughs> My grandfather's that crazy. That ambitious. That obsessive. <laughs> He's crazy. At dahil ako na lang ang natitira niyang apong lalaki, ako na lang ang natitira niyang pag-asa upang matupad ang lahat ng kanyang obsession. Kaya kung kani-kanino niya ako sa mga anak na mayaman, kagaya niya, kagaya ni Agatha, kagaya ni... Ginagawa niya akong robot! At ayoko maging robot! Ayoko maging robot at tao-tauhan ang aking maging mga anak, Jenna! Bueno, pagtatapat ko na sa'yo ang pinakamalaking lihim ng aming pamilya. Nasa Batangas kayo ni Mabel nang mangyari lahat ng iyon. Nagbabakasyon kayo ron.
No tienes cojones, mierda! You're nothing but a spineless... Hindi ka dapat naging isang Griego. Wala ka ng buhok, wala ka pang utak. Ikinahihiya kita, Paolo.
Anong gagawin ko, Papa?
Ka na.
Eh, paano ho ako makakatulong kung pakakasal ako sa inyo?
Gusto kong mabigo si Senyor Grego. Magiging kasal tayo sa kasulatan lamang. Walang mamamagitan sa atin. Walang kaganapan ang ating pagsasama. Kahit kasal tayo, hindi tayo magkakanak. Hindi magkakaroon ng apo si Senyor Grego.
Nalilito ho ako, senyorito.
Napakadaling intindihin, Jenna. Ikaw ang napili ko. Dahil nakakatiyak akong walang ibang babaeng papayag sa gusto kong mangyari. Si Agatha, papayag kaya siyang hindi kami magkaanak kung siya ang pakakasalan ko? Jenna, kung hindi mo ako tutulungan, baka mapatulad ako sa aking mga magulang. Sa aking kapatid.
Kailan ho tayo pakakasal, senyorito?